Magandang umaga. Napapansin niyo ba na iba na talaga ang panahon ngayon? Para sa ating mga nanay, tatay, tito, tita, lolo at lola. Namimiss niyo ba ang inyong mga kabataan? Noong dekada otsenta at nobenta o hanggang dalawang libo, maraming mga bagay ang nawala na lang sa ating mga kabataan ngayon. Naalala niyo ba na noong mga panahon na ito napakasarap maging bata? Napakadali maging bata, kahit nakakaranas tayo ng kaliwa, yay ka ng brownout o blackout, napakadaling iraos ito. Tuwang-tuwa pa nga tayo minsan kapag brownout. Kasi lalabas tayo ng bahay at makikipagkwentuhan na naman sa ating mga kaibigan. Maglalaro pa ng taguan o tatambay lang at may hawak ng gitara tapos kakanta na. Noong kabataan natin, nakakamiss na maglaro ng Chinese garter, tama ang tao, tumbang preso, sato, text o patintero. Magtatawagan na ng mga tropa, tapos mag-aaya na mamasyal sama-sama. Walang cellphone o computer na pwedeng pagkaabalahan. Kaya ang lahat ng bata ay nasa labas. Tuwing Pasko naman, nagbabahay-bahay kayo para makakuha kahit piso o malaki na ang limang piso. Nangangaroling kayong magkakaibigan. Pila-pila kayo na nakatago. Kapag nagbigay sa isang bahay, susunod naman ang isa na mangangaroling sa parehong bahay. Inaabot kayo hanggang alas onse o alas dose. Tapos magpaparamihan kayo ng pera na napangarolingan nyo. Tapos ipambibili nyo ng mga paborito nyong pagkain. Tulad ng pompoms, mikmik, tomi, hawaw, butterball o Milo at sundot kulangot. Eyo ang mga bata noon, napakatitibay. Iiyak lang kapag may dugo ng umaagos sa sugat. Minsan nga hindi pa. Kapag gusto nyo ng laro sa eskwelahan, meron tayong sipa, tsato at habulan. Kaya bago magsimula ang klase pawisan na ang mga bata. Kapag may mga nagugustuhan na kaklase, uso ang stationery na merong kisses na pinaniniwalaang dumadami. Nag-flames. Tinitingnan kung ang mga pangalan nila ay tutugma sa friends, lovers, angry, married, enemy or sweetheart. Kapag hindi maganda ang resulta, mag-emote na lang. Kasama mo ang Tamagotchi mo, makikinig ka sa mga tugtugin ng Afterimage, True Faith, Eraserheads o ng Yano. Minsan kapag talagang bad trip ka na, makikinig sa kantang laklak. Kapag nasa eskwelahan at maloko ka, may karapatan ang guro na disiplinahin ka. Minsan nga mababato ka pa ng eraser eh. Napakadali at napakasaya ng buhay ng bata noon. Hindi komplikado. Ang libangan mo lang ay telebisyon o comics na niknok. O kung gusto mo ay liwayway. Gustong gusto mo noon ang Pizza Hut, Tropical Hut, Burger Machine o A and W. Kapag manonood kayo ng sine, kahit ilang beses mo ulit-ulitin ay pwede ka sa loob ng sinehan hanggat hindi ka nagsasawa. At ang sinehan noon ay parang bus ngayon, punuan. Kahit wala ng upuan ay pinapapasok ka pa din. Ang mall lang natin ay Isetan, Ever o Uniwide. Nakakamiss ang ating kabataan noon. Palakihan ng pantalon, pahabaan ng buhok. Pagbubutas ng tenga. Yan ang pormahan dati. Walang naiiwan sa uso.
Natatandaan niyo din ba ang Street Boys at Universal Motion? Sila yung mga hinihintay natin dati. Ginagaya ang sayaw at ang pagtambling-tambling nila. Nauso na din ang pagbabanda na ginawa din ng karamihan sa atin. Ang gaganda ng mga kanta noon. Hindi naluluma na hanggang ngayon ay mapapakinggan mo pa din. Sana talaga naabutan ng ating mga anak o pamangkin ang buhay noon. May mga disiplina ang mga bata. Nakakaranas tayo ng sinturon at munggo. Pero ang titibay pa din ng mga buto ng bata. Mga bata na sumasabit sa jeep kapag walang pamasahe. E ang pag-scam sa bus, naranasan nyo din ba? Na akala mo ay konduktor ang nagtatanong sa'yo ng ilan, sabay tusok sa isang plastic ng juice. Naranasan nyo din ba na sabayan ang inyong propesor sa sakayan ng bus, tapos sa likod kayo upo? At kapag bayaran na, kakawayan mo yung guro mo para isabay kayo sa bayad. Ang mga bata noon, nilalangoy ang baha papunta o pauwi ng eskwelahan. Kapag may bagyo na signal number one, kaya pa din pumasok. Marami pang karanasan na kapag naaalala mo ngayon ay ang sarap balikan. Dahil ibang-iba na ang panahon ngayon. Ibang-iba na ang kabataan ngayon. Wala tayong gadget kaya lahat ay puro libro. Kapag gusto mo malaman ang isang bagay, kailangan mo itong paghirapan hanapin sa library. Nakakamiss nga naman talaga noon. Hindi mo maiiwasang maikumpara ang noon sa ngayon. Ang kalakasan at kahinaan noon at ngayon. Ang eksperyensya ng noon at ngayon. Kayo, anong panahon ang gusto mong maranasan ulit?